Hello guys! Welcome to my channel! Ayan, good evening. Dito po ako sa kwarto ni Kiki. Sobrang <laughs> dami kong kalat eh. Gusto ko lang i-share sa inyo yung buhay dito sa Amerika. Ayan. Po ay nag-shopping sa Marshall na may na gusto kong bilhin. Ayan. Ang maganda ay wais na mami. Ayan. Ito ay ang aking na-shopping ay $34.05. Ayan, na-shopping ko. Ito lang naman yung mga binili ko kanina. <laughs> Kaya lang, ang maganda doon, como dito sa Amerika, kasi pag may credit card ka at ginamit mo yung credit card mo or a card, ay may points na bumabalik. Ayan. Kaya, nag-shopping ako kanina kasi meron akong $30 points or equivalent na yun sa $30 money. Ayan, ang nabayaran ko sa Marshall ngayon ay $4. Ayan, isakita ko lang sa inyo yung binili ko. Ito ah, <laughs> ayan, namili ako. Ano-ano, marami kasi akong gustong bilhin. <laughs> Ayan, yung kasirola na to ay partner ng aking mga kasirola. Meron akong kawali. May mga, ano, basta katerno niya. Ayan, nagustuhan ko siya. Ayan. Lutuan ba? Ayan o, ang ganda, di ba? Ayan. Meron na ako nitong mga ganito, kaya wala akong maliit. Kaya binili ko, ayan. Ang halaga niya ay, ang sarap talaga mag-shopping dito sa Amerika. $12.99 for this one. Tapos, bumili din ako ng cookies para i-give sa teacher ni Kike. Ayan, Appreciation Day or Teacher's Day. You know. Ito lang nabili ko for $34. Babalik ulit ako. <laughs> Lagi man sabi. Ito, bumili ako ng baunan sa work. Ayan. Kung ano-ano lang po yung pinagbibili ko. Huh? Ito, ang ganda ng container. Mahilig din ako sa mga Tupperware container. Ayan. Kaya, bumili ko siya. 3 pieces na siya. Ganyan ang style for iba talaga dito sa Amerika. I love it. Ayan. That, siya nga ay 499. Tatlo na siya. Tatlong partner. Partner, matay. Tsaka ito, oh. Naisip ko bumili ng container. Ayan. Ayan, oh. Ayan, ganyan siya. Lalagyan namin ng mga kung ano-ano. Ayan. Ayan, ng ganyan. Mahilig din ako sa ganito eh. <laughs> Kaya, iniipon ko, yung iba pinapadala ko sa Pilipinas. Ayan, ilalagay ko sa aming bahay. Okay, ito oh. Halaga niya ay 399. See?
Kaya nakakainganyo mag-shopping dito sa Amerika. Ang sarap mag-shopping. Ayan ang shopping vlog ko. Ayan pa. Ito pa isa, oh. Turner, Turner. Ayan yung nabili ko. Dito ilalagay yung cereal ni Kike. Meron na rin akong ganito. Nagamit ko sa nalalagyan ng sugar, kung ano-ano. Stackable. Diba? Kaya lang po, pasensya na. Masyado maraming kalat sa bahay ko. Ayan. Sinare ko lang. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda-ganda. Nakakatuwang mag-shopping. Pag nagsashopping ako, hindi masyado pinapakita kay Rick sa asawa ko. <laughs> Kasi tambak daw ako ng tambak sa bahay namin. Pero ang maganda dyan, $34 ang aking nabili, pero $4 lang ang aking nabayaran. Ayan o. $4 lang siya. Di ba, wais? Wais na mama. Ayan o. $4.05. Jugu, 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 jugu. Ayan. Ganyan po dito sa Amerika. Maraming mga points. Lahat halos ng mga card ay may cashback or mga points points. Kaya, kunyari bumili ka ng mga $100 doon sa store na yon, meron kang balik na $10, ganun, parang ganun, $10 kada bibili ka. Okay? O gamitin mo yung card, may pabalik na or $20. Ganon, basta. Thank you for watching. Ayan, na-share ko lang. Bye-bye. Love you all. Okay, bye. Ingat. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Love you all. Bye.